Hi guys! So ayan, pupunta kaming Nasugbu sa Calayo. Ayan. Ayan na yung daan. Malapit na kami kasi nga mabilis lang naman mag-drive yung driver namin. Ayan. Yan. Tapos, ayo, akala ko gabi na pero lumusot lang naman pala kami dun sa may parang ano, curve. Ayan guys, lalabas na. Ayan. Tapos kita niyo yung mga bundok. Ayan. Ayan o. Dito na kami guys. So hanapin lang namin yung aanuhan namin. Malapit lang kami. Ayan yung dagat guys. Nandito na kami. Ayan, magsiswimming na kami. Ayan. Kasi dito sa Calayo, sobrang ganda dyan guys. Hindi... Ayan, lumabo yung camera. Ayan. Ayan guys, yung Calayo. Diba ang ganda? Ayan, tapos magpipicture naman kami sa bangka. So, ayan yung ano, yung hindi pa kami nagsiswimming, kinat lang. Ayan. So, ayan, pupunta kami doon sa may dagat. Ayan, nagbabasa ako ng paa dyan. Kasi nga guys, gusto-gusto ko sa dagat. Ayan. Hindi inedit ni Daddy. Ayan. Di ba ang ganda? Sabi ko sa inyo guys, nakaka-enjoy dyan, kaya pumunta na kayo. Hmm. Pupunta kayo dyan or hindi? Siyempre, oo guys, pumunta na kayo dahil nakaka-enjoy dyan. Sobrang ganda. Tapos, ano, wala masyadong tao.
Daddy, paano pala nagkabuhangin dito?
Ang lawak ng dagat. So, kasi guys, yung pinunta namin dati, kadugtong lang yan ng Pico de Loro eh. Yan. Ayan. Tapos guys, ayan, naggagala-gala kami. Mm. Vlog si Daddy. Mami naman. Lah! Ayan. Guys, yan yung pang-una naming swimming. Sobrang ganda dyan, guys. And, alam nyo ba, hindi lang sobrang ganda dyan, guys.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Nakaka-enjoy pa. Tapos, tinry ko din pala kumanta sa ilalim ng tubig. Ayan. Tapos, ayan, kanta-kanta ka dyan. Di ka naman mermaid. Lah! Si O A.
At kung bukas pagmulat
Be, ayan.
Papikit-pikit pa, be. Oh. Kanta-kanta yarn.
Iba, wala na akong magagawa.
Okay, kumanta ka lang, mamalat ka dyan, be. Mm-mm. So, ayun nga.
Diba?
Sobrang ganda dyan sa, ano na yan, and hindi ko alam, dito pala kami pupuntang dagat. And akala ko Batangas. Ay, Batangas nga pala yun. Akala ko Tagaytay, Batangas nga pala. Oh, be, sigaw ka pa dyan. Akala mo ganda ng boses mo. Okay, be. Ayan, maglalaro na kami. Kumukuha akong shell. Kumukuha ko ng shell. Ayan, magpipicture-picture na kami dyan. Oh. Bugs. Te, ano yan? Ang ganda, te. Be, oh. My God. M G. Ayan, picture. Um, picture, be. Eh, lahat yan, be. Oh, di ba? Oh. Ayan. Sobrang ganda dyan kasi.